6 equals 42, 5 equals 30, 4 equals 20, 2 equals, ano kaya ang sagot? A, 3, B, 6, C, 9, D, 12, E, 15. Pataasin ang chance na makapasa sa Civil Service Exam sa tulong ng ERLs Review Channel. 6 equals 42, yan ay 6 multiplied by 7 equals 42. 5 equals 30, 5 multiplied by 6 equals 30. 4 equals 20, 4 multiplied by 5 equals 20. Minumultiply siya sa 7, 6, 5. Ang pattern dito ay decreasing by 1. 7, 6, 5, next ay 4. 2 multiplied by 4 is 8. Yan yung isang possible na sagot. Pero kung mapapansin natin, wala sa choices. Itong next pattern na gagamitin, ang tingin ko na ginamit sa series na yan. Gagamitin pa din natin ang pattern na decreasing by 1. Pero may twist. 6 equals 42. 6 multiplied by 7, 42. 5 equals 30. 5 multiplied by 6, 30. 4 equals 20. 4 multiplied by 5, 20. Nung ginamit natin ng 4 sa pag-multiply sa 2, 8 ang sagot. Wala sa choices ang sagot. Ito ang twist dyan. Kung mapapansin natin dito sa given, 6, 5, 4, at 2. Nag-skip ng isa, kaya naging 2. Wala yung 3. Ganon din ang gagawin natin sa 7, 6, 5. Skip natin ang 4. Gagawin natin 3 ang imumultiply. 2 multiplied by 3, 6. Nasa choices ang 6. Kaya ang sagot ay B, 6. Kung nakatulong ang video natin ngayon, please like, share, follow, and subscribe sa ERLs Review Channel for more videos.